No, two free throw. Oras po natin, 18 seconds to play.
Hey! I'm so proud of you talaga.
Na, pasok.
Isa pa. Isa pa, ha?
Ano yan, ah?
Perfect!
Wala. Ay, rebound by Jay. Rebound. Oy, na kay Julito. Oras natin, 40 seconds to play. Oy, wala.
Net touch!
Oy, wala. Foul. Foul.
Yung mga talunan na player, oh, sige, nagmerienda.
Oras natin.
<laughs> Masulit man lang daw nila yung ano, hindi naman sila magkakaroon premyo eh. Sila Ninoy waiting na pala eh. Waiting na sila.
Pangalawa, oy, pasok. Score po natin, 27. 10.
<laughs> Ala.
Oh, 9 seconds to play. 7. All back.
Ano ba naman yan, Ref? Nalunok mo na yata yung pito.
Pipito sana ako, may plema.
Oh, 6 seconds.
Nalunok yung ref! Nalunok!
3, 2, 1.
Sayang ah.
Pipito sana ako, may plema.
Nalunok ni ref yung pito.
Pati pala turutot, bumili din sila.
Meron pa nga pamerienda, oh.
Oo.
Ama lang ninyo, habang walang pasok yung mga bata.
Kaya nga.
Pupunta kung saan-saan. Diyan, malibang.
Galing meeting nga, sabi ko, "Nak, magbayad ka sa bill." Sabi niya, "Bibili na akong merienda, Mama." Ay, alam mo, te, tiningnan ko pa yung pera ko sa wallet para alam niya kung magkano. "Mama, baka may naano dyan, <laughs> naipit." Loko ka, ha? <laughs> Halongkayin mo yung bag ko. <laughs> Buang. Bukas daw magsopas daw. Sabi ko, kainit-init, sopas?
Ano nangyayari? Ubos na. Ubos na, wala.
Wala nang merienda.
Paano eh? Kalalaki ng kalaban niya.
Sa edad kasi. Sa edad kasi.
Hindi, wala si Juban. Pumasok.
Ah, wala. Walang pasok ngayon ah.
Ba't wala si Juban?
Commercial po nila.
Ay, oo.
Wala, bawal po mag-absent.
Ay, kaya pala.
Ay ha, mga bata.